Away, bibi. Uy. Away, bibi no.
Ah,
Sige. Siya na nga.
Kasi may kabayo doon.
Di ko, dala ko, di ko, tapos nga, dito ko nga, yan na, di ko
Why, why? Why, why?
Di ko lapok yun eh.
Ha?
Ko lapok.
Hi guys. Good afternoon. Oo, uga naman na siya kay wala bala na ulan na. Wala na may ulan, no. So perfect na kaayo ang atong lakawan. Wala na lapok. Og wow. Ka-perfect baya pod, no? Why, why, Mimi Chichi, Pugi!
Pogi.
Ito si Pugi.
Kata?
Yeah. Siya si Pugi.
Juni, louder, Junior.
Haba?
Kata.
Ay, babaw ra man na, oy. Babaw ra kaayo. Ano? Kita mo ba?
Mm.
Mm. Nakuyawan ang baka.
Nabaka dala ay loud.
Nahadlok ang baka. Bakit kaya?
Junior?
Hadlok.
No?
Tabi, tabi po. Sige, bungkal lang rin.
Dala si Lolo Junior.
Ha?
Dala si Lolo.
Kasi lolo.
Lolo Isma.
Ha?
Lolo Isma dito ko babaw.
Selmo?
Mm.
Ah. Di ay.
Mm.
Talaga ba?
Tuwan ka ba?
Parang hindi naman.
Na yun eh.
Pogi, Mimi. Why, why?
Oy, lapok.
Uy, di makaambak ta diha, pao.
Dili.
Uy. Una daw mi kung makaagi ba kami. Sige, una, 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 una.
Ambak gid. Na. Oh. Si, si. Oh.
Una daw, lakaw na mi. Mimi, lakaw na Mimi. Una nga to. Yun na.
Lakaw na. Lakaw na.